Taas ning suga ya. Baw inyo kinaon, no? Ganilapta mga kan-on sa ubos.
Oo.
Ha?
March 25, 26.
Siligi.
One quarter exam.
Hang.
Yeah. April 10, 25, 3 p.m.
Nami. Nami turon niya, tamis-tamis. Daw saging ya.
April 15, ang
Diri naman ko sa gwa. Way katapusan akong kano.
Ari, Jubilo, lagi na diyo.
Ang.
Kay Manong. Ay, ito, piso, eh, piso man eh.
Kulang-kulang, say.
Ay, ang amon kuan daw, awot-awot bala daw kulang, pila to?
200.
180 plus, tagay na lang ko ng 200.
<laughs> Damo po tara.
Dako na tayo mo ginansya.
Daw lima ka Santa Claus ya dala.
Way sa kaka, way sa reklamo, ag.
Daw duha ka Santa Claus ya sakwat.
Oo, dako, dako nga puro Oo, sako, tapos ang kuan sa sako niyo.
sako.
Yung sako nga XL gid ay, large gid ay, ang plastic.
Yung pang-relief bala?
Damo pa daw, gali na tamad ang pangbulik ay rin. Gusto ko mahalin na sa kay may tapuson ko kung cutter eh.
<laughs> Dako gyapon na tabang kay siya na yung pangolekta basura mo. Basura sa compound. Pa, yun na. Pakilo niya.
Ay, ato, ang way mga paano, inagkaboy dito yun. Ang hindi niya mabakal.
Ay, padala, ay, padala na. Abi, dalaan lang, abi daw, basi mapusta mo pa na. <laughs> Do simple lang yung basurero ya, pero may kwarta na ila pagpambasura ya. Pamasura na nga makakwarta ka.
Kwarta gid eh, kay ang ila ya kuha sang scrap ya, may ano ya, may klase sang scrap ya nga dako presyo, may ara ya gamay mo. Ay, kurdaso lang nila ya.
Ang salsalon to kina, 8.
No, mga salsalon na ako.
8 pesos lang salsalon, ay, ito nakalima lang kilo. What?
What?
Work is plastic.
What do you want? Stick food?
Plastic food.
It's plastic food.
Plastic food.
Plastic fork.
Ah, plastic fork. No more plastic fork. Steel plastic, steel only. No more plastic. Ubos na. <clears throat> Palangga ko na Arjo kay binatagan niya ko sa bili, no?
Pabor.
Tambok ako. Wala si may nagkuha ka na kiklain niya itsura.
Wala ka kabalo, ano ko dyan ako.
Itsura pa na, oh. Do patay, oh. Wala si may nagkuha. Tambok, no? Siyang gagmay lang kung tambok. Ang mga lalaki, dugdag ko mo yun, meron kudako ko, kudako, putar gali, pilat.
Ang mga laki na, laban na matambok ang mga bayi.
Ha? Pilion niya itong mga dakudagko, di kamo ni kadako, pero
Yung bakla, pwede rin, yung bakla eh, kalahati lang. Pero yung mataba talaga, yung ano,
amo ni ako namian niya, ng yelo yung iba ni nang kaya ng do orange, oh. Ang iba yelo ni mo nang agi, oh, amo ni oh, tsura ya sa agi, oh.
Ilaw hay mo rin.
Ang orange bayi. Ang laki puti. Ang bayi orange, ang agi yellow. Ang laki puti. Mo ila biyod. Kaya ako na may ring orange, oh. Silid-sulid niya ang matiga. Ang yellow daw balot. Adaw Pinoy. Humok. Daw itlog. Daw yellow sa itlog. Tuwa na. Busog na. Sus.
Diyan lang ko eh, ano mo lang dyan sa ano, aluminum na ano. Yan.
Manugluno gani mo.
Oh, dyan na. Tinatapon nila yan. Paano? Hindi mo naman masusunog yan.
Ang
Ah, yung ano, hindi ba sunog yan?
Yan yung mga ganyan.
Ay, ito sa mga ano ng gamot eh.
Sus.
aluminium na ya.
Ay, matanda ko, pala ka na kayo do.
Aluminium na. Ano na.
Hindi niya masunog yan. Okay, kaya hindi ko magsigarilyo. Okay, ka mabahal sigarilyo.
Bago si Dodoy man sa pagilo.
Bago, puta. Bago ang Uber.
Bago style.
Na, yan. Basta ako, basta.
Patay giman.
Paano?
Ang kuan. <clears throat> Limango.
Dito na ko zipper.
Where you going? Ha? Where you going? Ha?
Pinag-uso na nga ho yung pangalawang baboy para din sa pangalawang parte. Malaki nga ho yung baboy na 180 kilos yata ay yun. Sadyang may hita, may 0.8.
Yung electric pan niya, bulad.
Ah, wala na.
Electric pan.
Stand lang na yan.
Ah, guba na.
Patay na. Yan, yung solar na. Wala kasi yan, wala na.
Dilatib. <laughs> Solar gali ya.
Ba't na? Oh, ito yung panel sa babaw, kaya solar sa tubang.
Solar.
Wala na, lubat na, patay ako, lubat na, wala na.
Ay, wala init din na mo.
Wala masyado init doon eh.
Chicken wave. <coughs>
Naalala ko, pag kumakain sa Amerika, kung ano, yung mga alimasag, puro paa lang.
Paa lang yung kinukuha.
Oo, yung mga ano, ganito lang ah.
<laughs>
Oo, yun. Wala yung katawan.
Na.
Okay.
Ay, siya napunta ang katawan.
Wala, hindi ano, basta ano, puro, ano, kaya mahaba yun, no?
Puro kagat lang. Puro kagat lang.
Oo, pagka ano na yun, bali lang. Tapos, sausaw na sa yung butter na ano.
Mga minek-next nila.
Kaya ito, pag kumakain ito, para kami sa, ano.
Ah! Namit ah.
Grabe, take ba? Grabe, ang kilat ba?
Una ubos. Fried chicken, una ubos mo.
Kilala na bilog mga bata.
Kuya pala. <laughs> Nga.
Fried chicken. Bumili ka sa mga ano ba. Pero pag yung galing sa McDo, sa Jollibee,